Mga idol at kabayan, maligayang Pasko sa ating lahat. Super good news! Kinumpirma ng Hukbong Katihan ng Pilipinas ang pagkuha ng mid-range capability missile system. Ito ang isa sa mga kakayahan na gusto ng sandatahang lakas ng Pilipinas para mapalakas pa ang kanilang kakayahan na depensahan ang exclusive economic zone ng bansa. China halos mabuang matapos malaman na nasa proseso na ang Pilipinas sa pagkuha ng mid-range capability missile system sa Amerika. Pilipinas pumalag naman sa China. Nakatikim ang China kay Secretary of National Defense Teodoro dahil sa pangialam nito sa mga plano ng Pilipinas. Sinabi ng kalihim ng depensa ng Pilipinas na hindi tayo sakop ng China kaya wala silang karapatan na diktahan tayo kung ano ang nararapat at makakabuti para sa seguridad ng ating bansa. Dagdag pa dito, kahit na ang China ay patuloy na nagpapalakas ng kanilang mga missile na umaabot na sa tatlong libo limang raan ayon sa ulat ng Amerika. Tapos sa iisang missile na gustong makuha ng Pilipinas sa Amerika, tinututulan pa nila. Israel nagbanta sa mga Houthi. Ayon sa Israel Ministry of Defense, kinumpirma nito na sila ang nasa likod ng pagpaslang sa dating leader ng Hamas na si Haniyeh at ito rin ang sasapitin ng mga leader ng Houthi. Akala ng China at ng makapili, nagbibiro ang Armed Forces of the Philippines sa pagbili nito ng mid-range capability missile system. Nitong Lunes lamang, ang hukbong katihan mismo ang nagsabi na upang mapalakas pa ng husto ang kakayahan ng Pilipinas sa depensa, kaya't bibili ito ng mid-range capability missile system. Ayon kay Army Chief Lieutenant General Roy Galido na isinasagawa na ang plano at pagkuha ng mid-range capability missile system para sa proteksyon ng soberanya ng bansa at ng exclusive economic zone ng Pilipinas.
If the question is, are you going to acquire it? It is planned to be acquired because we see its feasibility and its functionality in our concept of in the comprehensive archipelagic defense implementation. The interest of our country is to protect our interests. So we should not be bothered by the others' seemingly insecurities because we don't have any plans to go outside of our country's interest. Uh, that I believe is very clearly stated by the government's position.
Pero matapos malaman ng China ang naging pahayag ng Philippine Army sa pagbili ng nasabing mid-range capability missile system, agad na kinontra ito ng Chinese Foreign Ministry. Sinabi ng China na hakbang na ginagawa at tinatak ng Pilipinas ay magpapalala ng sitwasyon sa West Philippine Sea.
关于美国在菲律宾部署中导，中方已经多次阐明了坚决反对的严正立场。我想再次强调，菲方引入中导系统这一战略性、进攻性武器，是配合域外势力制造地区紧张对立、挑动地缘对抗和军备竞赛的挑衅和危险举动。
是对本国和东南亚各国人民、历史和地区安全极不负责任的选择。这充分表明，一国两制。本地区需要和平与繁荣，不需要中导和对抗。我们再次敦促菲方正视地区国家和人民呼声，尽早纠正错误做法，按照此前公开承诺，尽快撤走低风中导系统，不要在错误的道路上越走越远。
Simula ng pagdating ng nasabing sistema ng Amerika sa Pilipinas noong Abril taong twenty twenty-four sa panahon ng Balikatan Exercise hanggang sa oras ng mga ito, ang Typhon Mid-Range Missile System ay nasa Pilipinas pa rin. Sinubukan mang gawin ng China ang lahat upang mapaalis ito sa bansa gamit ang kanilang mga kaalyado dito sa Pilipinas, pero hindi sila nagtagumpay. Ang sigaw ng mga Pilipino, huwag alisin ang nasabing missile system ng Amerika sa Pilipinas. Pilipinas agad namang bumuelta sa China. Dinepensahan naman ng butihing sekretary ng Department of National Defense, Gilberto Teodoro Junior ang desisyon ng gobyerno ng Pilipinas sa pagkuha ng mid-range missile bilang bahagi ng pagdepensa sa teritoryo ng bansa. Binanatan ng kalihim ng depensa ang China ang anumang mga paglalagay ng U S mid-range missile assets sa Pilipinas ay lehitimo at legal. Dagdag pa ng ministro ng depensa ng bansa, ang Pilipinas ay isang soberanong estado at ang Pilipinas ay hindi na sa pintuan ng alinmang bansa. Ang anumang paglalagay o pagbili ng mga assets na may kaugnayan sa seguridad at depensa ng Pilipinas ay nakasalalay at bukod tanging karapatan natin, hindi ng China. Ganyan dapat lumalaban at pumapalag tayo sa pangialam ng Chinese Communist Party. Sinabi din ng kalihim ng depensa ng bansa na hindi target ng Pilipinas ang anumang bansa. Ito ay para sa seguridad, mga banta at mga hamon na kinakaharap ng Pilipinas. Tingnan natin ang China. Hindi lamang ballistic missile ang meron sila, meron din silang mga armas na nuklear. Kahit na tuloy pa rin ang kanilang pagpaparami nito. Uulitin ko mga kabayan, ayon sa ulat na inilabas ng Amerika, ang China People's Liberation Army Rocket Force ay mayroong apat na raang intercontinental ballistic missile, limang raang intermediate range ballistic missile, isang libo tatlong raang medium range ballistic missile, siyam na raang short range ballistic missile at apat na raan na ground launch cruise missile na may kabuang tatlong libo limang raang mga missiles. Ano ba ang ibig sabihin ng China mga kabayan? Ang tatlong libo limang raang mga missile nito ay walang kalaban-laban sa iilang missile system ng Amerika na meron sa Pilipinas. Balitang Israel naman tayo mga kabayan. Sa unang pagkakataon, kinumpirma ng Israel na sila ang nasa likod ng pagpaslang sa dating leader ng Hamas na si Ismail Haniyeh sa Iran. Inilahad din ng bagong defense minister ng Israel na sila ang pumaslang sa iba pang leader ng Hamas at Hezbollah. Nagbanta ang bagong defense minister ng Israel mga kabayan na ganito rin ang sasapitin ng mga leader ng Houthi.
בימים האלה, <clears throat> בהם ארגון הטרור החות'י יורה על מדינת ישראל,
When the Houthi terrorist organization is firing missiles at Israel, I want to convey a clear message to them at the beginning of my remarks.
ניצחנו את החיזבאללה, העברנו את מערכות ההגנה באיראן ופגענו במערכי הייצור.
We have defeated Hamas.
מיטטנו את משטר אסד.
We have won over Hezbollah. We have blinded Iran's defense systems and damaged the production systems.
הכינו קשות את ציר הרשע, ואנחנו נכה קשות גם טרור החות'י שנשאר ועומד ויורה על
We have toppled the Assad regime in Syria. We have dealt a severe blow to the axis of evil, and we will also deal a severe blow to the Houthi terrorist organization in Yemen, which remains the last to stand and fire at Israel.
נפגע בתשתיות אסטרטגיות שלו ונערוף את ראש מנהיגיו, בדיוק כמו שעשינו להנייה, סינוואר, נסראללה בטהרן, עזה ובלבנון, בחודידה ובצנעא.
We will damage its strategic infrastructure, and we will behead its leaders, just as we did Haniyeh, Sinwar, and Nasrallah in Tehran, Gaza, and Lebanon. We will do it in Hodeidah and Sana'a.
מי שירים יד ישראל, ידו תיגדע.
Whoever will raise his hand to Israel, his hand will be severed.
ידה הארוכה של צה"ל, ידו הארוכה של צה"ל,
The I D F's long arm will harm him and will settle the score.
חשבון.
Ipinakita naman ng militar ng Israel ang mga
Laban Pinas.